Anong ganap sa mundo ng showbiz? Bago pa gumana ang malisyosong isip ng ilang netizen, tila inunahan na ni Bea Alonzo ang mga ito sa pagsasabing kalmat ng aso ang kanyang nasa leeg. Buong ningning na ipinakita ng aktres ang kanyang dog scratch na kagagawan ng kanyang pet dog o fur baby na si Walter. Dala raw yun ng sobrang pagkamis ni Walter sa kanya. Isang buwan ding nagbakasyon si Bea sa Amerika kasama ang inamin na niyang boyfriend na si Dominique Roque. Ganoon din katagal nawalay si Walter sa kanya. Kaya naman noong mag-post si Bea ng “Finally I'm home,” ay may kalakip itong larawan nila ng kanyang pet dog. Sa isip-isip siguro ni Bea, mabuti nang linawin niya agad kung ano ang nasa kanyang leeg and how she got it. Hindi maiaalis na mag-isip ng kung ano-ano ang ilang netizen at sabihing love bite o kiss mark yun courtesy of Dominique. Pero kung magpapalagay man ng ganun si Bea ay bakit sa leeg pa? Common sense. Anong masasabi mo sa balitang ito?